Sa paghuhukay ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nadatnan na isang lumang bote. At sa kanyang pagsusuri sa naturang bote na ito ay kanyang napansin na may mga nakaukit na marka sa ilalim na bahagi nito. Ngunit dahil sa wala siyang ideya kung paano basahin ang kahulugan ng mga ito, dito niya naisipan na kuhanan ito ng isang aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang lumang bato na kanyang nahukay. Base sa larawang ito ay ating nakikita dito ang ilalim na bahagi ng naturang lumang bote na hawak ni ka-TH sa kanyang kaliwang kamay. At sa bahagi na ito ay ating nakikita ang mga nakaukit na simbolo na nais ipabasa ni ka-TH. Ang aking pagbasa. Base sa aking pagbasa sa kahulugan ng mga nakaukit na marka sa bahagi ng lumang bote na ito ay may isang tunnel sa ilalim. Ito ay isang straight tunnel na may lalim na umaabot ng 15 talampakan hanggang 30 na talampakan. At pagdating naman sa deposito ay binubuo ito ng mga boxes of gold o ilang kahon ng mga ginto. Sa madaling salita, masasabi ko na ang deposito ay nasa medium volume deposit. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay kung saan mo nadatnan ang naturang lumang bote na ito. At gaya ng aking sinabi kanina, ang inaasahan nating lalim base sa nakaukit na marka dito ay nasa mga 15 talampakan na maaaring umabot sa 30 na talampakan. Sa iyong patuloy na paghuhukay, maaaring may nakaabang na isang patibong sa ilalim. At base lamang sa aking sariling karanasan, kapag gumamit ang mga sundalong Hapon ng lumang bote bilang marka ay may nakaabang sa ilalim na mga lasong patibong. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.